Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang action crime film na The Shadow Strays. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula kay Kenjiro na tinulungan ng isa sa mga bodyguard na sindihan ang kanyang sigarilyo. Ilang saglit pa ay pumasok siyang bigla sa opisina ng boss. Inaasahan ng boss na may dala siyang chicks kaya nagalit ito nang makitang wala siyang kasama. Nagbigay siya ng babala sa boss na posibleng umatake ang mga ninja na tinatawag na Shadows of Death anumang oras. Tinakot niya ang boss ngunit tinawanan lang siya nito at nagsabing hindi siya natatakot sa Shadows of Death. Di nagtagal ay dumating ang babaeng ni-request ng boss sa mga tauhan niya. Lumabas ang lahat at hinayaang masolo ng boss ang chicks na hiniling niya. Sinimulan ng babae na patugtugin ang dalang instrumento. Nang mag-init ang boss ay sinabihan niya ang babae na alam niya na ang dapat gawin. Tumalikod ang babae at hinanda ng boss ang sarili. Gayunpaman, wala siyang kamalay-malay na nasa likuran niya ang ninja na agad siyang pinugutan ng ulo gamit ang espada. Napahiyaw ang babae na kumuha ng atensyon ng lahat. Nagtungo ang lahat sa kinaroroonan ng boss. Doon ay nakita nila ang kalunos-lunos na sinapit ng boss nila. Galit na tinanong ni Kenjiro sa babae kung sino ang may kagagawan ng krimeng iyon. Tinuro ng babae ang ilang mga estatwa sa sulok. Dahan-dahan silang lumapit, ngunit nang gumalaw ang ulo ng isa ay pinaulanan nila ng bala ang lahat ng estatwa. Lumitaw ang ninja sa likuran nila at nagkaroon ng matinding labanan. Kinulatan ng misteryosong ninja ang lahat ng bodyguard sa brutal na paraan. Nagdatingan ng iba pang mga tauhan ngunit naging malungkot ang kapalaran nila dahil sila rin ay napatay ng Shadows of Death. Nilabanan ni Kenjiro ang ninja na halos kaparehas niya ng kasanayan. Nang aksidenteng mabaril ng ninja ang babae ay nabigla ito at nawala sa focus kaya nabaril siya ni Kenjiro. Nang tignan ni Kenjiro ang mukha ng ninja ay nagtaka siya dahil isa itong babae. Tapos ay namatay ang ilaw. Nang bumukas ang emergency light ay lumitaw ang isa pang ninja mula sa isang sulok. Gamit ang automatic rifle at night vision goggle ay nagawa niyang mapatay ang mga nakasalubong na Yakuza. Sa bilis ng kanyang galaw at dalang pampasabog ay napatay niya ang lahat, maliban kay Kenjiro at dalawa pang kasama nito. Tinanggal ng isa pang babaeng ninja ang maskara bago hinarap ang mga Yakuza. Nang mapatay ang dalawa ay tinawag ni Kenjiro ang ninja na Shadows of Death at sinimulan niyang labanan ito. Ngunit pati siya ay hindi umubra sa babaeng ninja na hindi na pinatagal ang buhay niya sa mundo. Binalikan ng babaeng ninja ang kasamang babae na tinawag niya sa code na 13. Tinurukan niya ito ng gamot dahilan upang manumbalik ang lakas nito. Sinabi ng nagligtas na ninja na tapos na ang misyon nila sa Japan. Habang nasa biyahe, tinanong ni 13 ang instructor niya na si Umbra kung ano ang susunod nilang gagawin. Duda si Umbra kung mapagkakatiwalaan pa niya si 13 sa mga susunod na misyon dahil nabigo ito at kailangan niyang ibalik si 13 sa pasilidad.
Nabanggit ni Umbra na sila ay mga assassin na handang pumatay. Ngunit tila gusto ni 13 na bumalik sa kanyang normal na buhay. Naghiwalay sila at bumalik si 13 sa safe house. Kinagabihan, nagising si 13 na pawis na pawis at nanginginig. Uminom siya ng gamot, nag-ehersisyo, at naligo. Nagmotorsiklo siya patungo sa isang gusali upang tawagan si Umbra. Ngunit narinig niya sa automated system na ang kailangan niya lang gawin ay ipagpatuloy ang pag-inom niya ng gamot tapos ay naputol na ang tawag. Dismayado siyang bumalik sa tinutuluyang safe house. Sa hagdanan ay napansin niya ang isang batang lalaki na tinutulungan ang kanyang lasing na ina paakyat. Napansin siya ng batang si Manji bago patuloy na tinulungan ang kanyang ina. Kinagabihan, nagising si 13 sa katok ng mga lalaki sa bahay nila Manji. Nasaksihan ni Manji ang pang-aabuso ng mga lalaki sa kanyang ina. Tinulungan niya ang kanyang ina ngunit kulang ang lakas niya. Sinunod ni 13 ang bilin ni Umbra na huwag makikialam sa problema ng iba. Binangungot siya sa pagtulog. Nang magising ay muli siyang uminom ng gamot, nag-push up, at naligo. Paglabas niya ng safe house ay nakita niya ang bangkay ng ina ni Manji. May isang lalaking nagsabi kay Manji na tumigil na siya sa pag-iyak at sinabing mag-isa na lang siya. Galit na tinitigan ni 13 ang investigador na si Proz hanggang sa mapansin siya nito. Nang lapitan siya ng investigador ay mabilis siyang naglaho. Bumalik siya sa lumang gusali upang tumawag muli, ngunit ang sagot ng automated system ay ganoon pa rin. Pumunta siya sa isang kainan at nakatitig lang sa kanyang pagkain. Nandoon si Manji na nagsabing kung hindi niya kakainin ang inorder na bakso ay siya na lang ang kakain nito. Tinanong ni 13 kung napaano ang peklat ni Manji sa mukha na sinagot ng bata na wala lang iyon. Pagkatapos ay ibinahagi ni Manji ang kanyang nararamdaman at umiyak. Sinabi niyang si Haga ang nanakit sa kanya at sa kanyang ina. Pinatahan siya ni 13 at sinabing sasamahan niya siya sa puntod ng kanyang ina. Sa sementeryo ay nakita nila ang puntod ng ina ni Manji. Tinuruan niya si Manji kung paano kausapin ang kanyang ina at sinabing palaging nakikinig ang kanyang ina sa kanya. Inihiga ni Manji ang kanyang ulo sa puntod ng kanyang ina at kinausap ito. Habang pauwi ay nagpasalamat si Manji sa kabutihan ni 13 sa kanya. Sa kanyang pagtulog ay muli niya na naman niyang napanaginipan ng isang babae na biktima ng krimen. Nang magising siya ay hindi na siya uminom ng gamot. Ngunit nag-shower muli siya. Paglabas niya ay nakita niya ang isang liham mula kay Manji na lubos na nagpapasalamat sa kanya. Ngumiti siya at tumingin sa bintana, napansin niyang wala si Manji. Habang hinahanap niya ang bata sa loob ng apartment ay narinig niya ang lalaking si Jackie na kausap ang boss nitong si Haga sa telepono. Inutusan ni Haga ang tauhan na kunin ang anumang ebidensya sa bahay ni Manji at dalhin ito sa kanya. Hinarap ni 13 si Jackie at tinanong kung nasaan si Manji, ngunit hindi sinabi ni Jackie ang gusto niyang marinig at sinubukang labanan siya. Natalo ni 13 si Jackie at inutusan siyang dalhin siya kung nasaan si Manji.
Habang nasa daan, ikinwento ni Jackie ang lahat tungkol kay Haga at gaano kalakas ang impluwensya nito. Sinabi niyang dadalhin niya si 13 sa Monrose Club na pinapatakbo ni Haga at kambal nitong si Soria. Una nilang pinuntahan si Soria na nagsabing wala sa itsura ni 13 na mag-apply bilang GRO. Iginiit ni Jackie na si Haga ang gustong makausap ng babaeng kasama niya. Iniwan ng dalawa si 13 upang sabihan muna si Haga tungkol sa bisita nila. Habang nakalock si 13 sa CCTV room ay nakita niya sa recording ang pananakit kay Manji sa lugar na iyon. Binanggit ni Soria kay Haga na may dalang babae si Jackie na gusto siyang makita. Inutusan ni Soria ang isang tauhan na dalhin doon si 13. Kinulatan ni 13 ang tauhan at dumiretso sa kinaroroonan nila Haga. Nang makaharap niya si Soria ay pinatulog niya ito, tinanong niya kung nasaan si Manji, hindi sumagot si Haga at sinubukang itarak sa kanya ang injection. Nagkaroon ng matinding labanan sa pagitan ng dalawa at sa huli ay naitarak ni 13 ang injection kay Haga. Nagising si Soria na nagpaputok ng shotgun ngunit tumama ang bala sa kakambal niyang si Haga. Binato ni 13 ang kutsilyo at tumama ito sa katawan ni Soria ngunit tumakbo ito palayo. Sinabihan ni 13 si Jackie na itakas ang babaeng biktima. Pagkatapos ay nilabanan niya ang lahat ng tauhan na humaharang sa kanilang dadaanan. Nandoon pa si Soria dala ang shotgun at tinatsyempuhan si 13. Muli silang naglaban ngunit hindi ito natuloy dahil nagdatingan na ang mga pulis. Sinabihan ni Jackie si 13 na huwag silang papahuli sa pulis dahil kasabwat ito ng mga sindikato. Sa loob ng getaway car ay sinigawan ni Jackie si 13 na hindi niya alam ang gulo na pinasok. Natatakot si Jackie sa buhay niya dahil baka mapagkamalan ng sindikato na kasabwat siya ni 13. Iniwan ni Jackie si 13 sa isang lugar at nagsabing hindi na niya ito matutulungan sa paghahanap kay Manji. Sa presinto, isang investigador na nagngangalang Proz na malapit kay Haga ang tinotorture ang isang lalaking nagngangalang Cosno. Tinatanong niya ito kung paano naihatid ang isang truck na puno ng droga sa daungan. Ilang saglit pa ay nakatanggap siya ng tawag mula kay Ariel tungkol sa pagkamatay ni Haga. Naging emosyonal siya nang makita ang bangkay. Nang tignan niya ang mga larawan galing sa CCTV ay nakilala niya si 13. Dahil sa nangyaring pagpatay kay Haga ay sinaktan ni Ariel ang bihag nilang si Manji. Samantala, habang kumakanta si Jackie ay inaalagaan niya ang kanyang inang may sakit. Nang tawagan siya ng investigador na si Proz ay hindi niya ito sinagot. Di niya alam na nasa labas lang ito kasama ang iba pang mga pulis. Sinabihan ni Proz ang mga kasama na tanggalin ang kanilang badge tapos ay pinatay ang kuryente bago puwersahang pinasok ang bahay ni Jackie.
Tinanong ni Proz si Jackie kung nasaan ang pumatay kay Haga na si 13. Maya-maya lang ay may umatake sa mga pulis mula sa labas. Isa-isa silang pinagbabaril ng di pa nila nakikilalang individual. Ang individual na sakay ng motor ay si 13. Nilipol niya ang lahat ng kasamang pulis ni Proz. Pagkatapos ay pinasok niya ang silid kung nasaan si Proz at Jackie. Mabilis na inilaga ni 13 ang mga pinakawalang bala ni Proz tapos ay kinulata niya ito. Tinutukan niya ito ng baril at tinanong kung nasaan si Manji. Bago niya ito mapatay ay pinigilan siya ni Jackie dahilan upang makatakas si Proz gamit ang kanyang kotse. Sinundan ito ni 13 gamit ang motor. Tinawagan ni Proz ang anak ng politiko na si Ariel at sinabi nitong sinusundan siya ni 13. Hindi alam ni 13 na may nakalaang bitag para sa kanya. Patungo sa basement parking ay binangga siya ng sinasakyang kotse ni Ariel. Pinalo siya ni Ariel ng baseball bat. Gustong makaganti ni Proz gamit ang bat ngunit pinigilan siya ni Ariel. Nang tawagan ni Ariel ang ama niyang gobernador ay lumapit si Proz kay 13. Habang bumubulong ito ng pagbabanta ay kinagat ni 13 ang tenga niya at tinusok ang mga mata gamit ang mga daliri, na naging sanhi ng pagkamatay ng investigador. Inawat ng mga tauhan ni Ariel si 13. Nang makita ni Ariel ang nangyari ay muli niyang pinalo si 13 sa ulo kaya nawalan ito ng malay. Tinali siya ni Ariel at sinigawan, sinasabing pinatay niya ang dalawa sa kanyang pinakamatalik na kaibigan dahil lamang sa anak ng isang GRO. Sinuntok siya ni Ariel at inutusan siyang sumagot. Bago siya muling hampasin sa mukha gamit ang pamalo ay dumating ang gobernador na ama ni Ariel. Pinayuhan ng gobernador si Ariel na huwag patayin si 13 dahil maaaring maging kapaki-pakinabang ito sa kanila hanggat buhay pa si Manji. Sinabi ng gobernador kay 13 na hindi niya kilala kung sino siya, ngunit nais lamang niya ang kanyang serbisyo upang mabawi niya si Manji kalaunan. Dinala nila si Manji kay 13 na maga ang mukha at buong katawan dahil sa mga tinamo nitong bugbog. Awang-awa siya sa bata na halos hindi na makapagsalita. Di nagtagal ay isinama ng gobernador si Manji, Jackie at 13 kasama ang ibang tauhan upang mag-transact ng droga sa sindikatong grupo ni Kabil. Ipinarinig ni Ariel kay 13 ang bilin niya sa ama, na kung sakaling may mangyari sa kanya ay dapat sakalin ng kanyang ama si Manji hanggang mamatay. Tinulungan ni 13 si Ariel na ipagpalit ang mga bag ng droga kapalit ng pera kay Kabil. Pagkatapos nito ay inutusan ni Ariel na patayin ni 13 si Kabil kapag nasa sasakyan na sila. Nilinlang ni Ariel si Kabil sa pagsasabing sa kanila na ang chicks na si 13. Babarilin na sana ni 13 si Kabil ngunit nakasigaw si Jackie na patay na si Manji. Labis na nagdalamhati si 13 at tinalikuran ng grupo ni Kabil. Nagkaroon ng engkwentro sa pagitan ng mga tauhan ni Kabil at tauhan ni Ariel. Habang nagpapalitan ng putok ang magkabilang panig ay napatay ang gobernador na ama ni Ariel.
Tumindi ang galit ni Ariel na pumatay ng maraming kalaban kabilang na si Kabil. Sinagasaan ni 13 si Soria na muntik nang mapatay si Jackie tapos ay patuloy na nilabanan ang mga tauhan ni Ariel. Matapos niyang iwasan ang bala ng shotgun na pinakawalan ni Ariel ay nag 1v1 sila. Nagkaroon ng isang mahaba at makapigil hiningang labanan. Pinatay ni 13 si Ariel sa kasuklam-suklam na paraan. Pagkatapos ng lahat, ipinagmaneho ni Jackie si 13 habang kalong nito ang bangkay ni Manji. Nabanggit ni 13 na 2 araw pa lang silang magkakilala ni Manji tapos ay nagpakilala siya kay Jackie sa pangalang 13. Habang nasa biyahe sila ay nabangga ang kanilang kotse ng isang sasakyan. Nang magkamalay ay napansin nilang nasa isang lumang gusali na sila. Ang nangyari sa kanila ay kagagawan pala ni Instructor Umbra at ng kanyang boss. Galit na galit sila sa ginawa ni 13 na pagpatay sa mga pulis, mga sindikato at gobernador. Sinabi ng boss na mananagot siya sa mga nangyaring insidente. Inutusan niya si Umbra na patayin na si 13. Nang babarilin na ni Umbra si 13 ay nakatayo si Jackie at binalya si Umbra upang mailigtas si 13. Sinabi niya kay 13 na tumakas ngunit binaril siya ng boss. Binaril rin nito si 13, na nagawang maiwasan ang mga bala bago tumalon sa bintana. Inutusan ng boss si Troika na habulin si 13. Natagpuan ni Troika si 13 at nakipaglaban dito. Malinaw na may kalamangan si Troika dahil patuloy niyang binugbog si 13. Gayunpaman, sa kabutihang palad ay nagawang masaksak ni 13 si Troika gamit ang kanyang armas at napaslang ito. Kasunod nito ay biglang lumitaw si Umbra na niretrat siya ngunit naiwasan niya ang mga bala. Nagkaroon ng matinding labanan sa pagitan ng dalawa. Parehas silang nasugatan ng husto. Gusto nang patayin ni 13 si Umbra, ngunit hindi niya ito magawa. Si Umbra rin ay nagkaroon ng pagkakataong patayin si 13 ngunit nag-alinlangan siya. Biglang lumitaw ang boss na tinutukan ng baril si Umbra. Inutusan siya nito na tuluyan ng patayin si 13. Gayunpaman, inispin ni Umbra ang patalim sa boss na agad siyang binaril. Gumanti si 13 na pinaulanan ng bala ang boss hanggang sa mamatay ito. Bago mamatay si Umbra ay sinabi nito ang tunay niyang pangalan na Nomi. Kinuha niya ang bangkay ni Manji upang bigyan ito ng marangal na libing. Matapos ang libing ay nagpahinga si 13. Nakita niya ang isang babae at dalawang lalaki na papalapit sa kanya. Pinaulanan siya ng bala ng babae bago itinutok ang baril sa kanya. Nagpakilala ito sa codename na 14 na gusto na siyang patayin. Ngunit mula sa likuran ay napatay ang isang lalaki at nabihag ang isa pa ng lalaking naka-helmet. Tinuluyan ni 14 ang bihag na kasama niya. Sa huli ay umatras si 14 na humalakhak bago tuluyang naglaho sa masukal na lugar. Sinabi ng lalaki na simula lang iyon at marami pa ang Shadows of Death na magtatangka sa buhay niya.
Tinanong ni 13 kung sino siya. Nang tanggalin ng lalaki ang helmet ay nakilala siya ni 13 bilang si Master Burai. Sa pagtatapos ng pelikula ay sinabi ni Master Burai na siya na ngayon ang may pananagutan kay 13. Nagsabi si 13 na simula sa araw na iyon ay Nomi na ang itawag sa kanya.